Ano ba yung ano? Uh,
Kamusta mga katutong? Ngayon, nandito kami sa Ferris wheel. Ito yung part four ng, ng Sky Ranch vlog.
sabi pa inom nga. Sabi ko yung sumakay.
Kasi, kasi, ayan, may aircon kami.
Nanonood na. Nilibangin ko muna yung sarili ko.
Napakalamig dito. Eh, hindi naman ako nilalamig, kaya maghahapon na. Yun, no, yung Super Viking. Ah, ayan, kanina, da, kanina may nakita akong malaking sunog doon sa Batangas, doon sa baba.
Teka lang at lilibangin.
Pero ayun, papakita ko sa'yo guys yung ano, yung yung Metro Manila guys, ayan. Yung buong, yung ano, yung Metro Manila pupunta doon sa napakalayo doon sa
Ano ba yung sinakyan natin na nakabukas? Saan ba yun?
napaka napa alam alam niyo ba guys, napakalayo.
Sa ano, sa Enchanted Kingdom.
Napa, yung Metro Manila napakalayo dito sa Sky Ranch. Tapos tapos yung Casino Pilipino nandun sa nandun.
Ay, hindi natin nakikita yung ano doon, be, oh.
Tapos nasaan yung sunog?
Yung sunog. Ah, wala na yung apoy.
Wala na? Nawala na, syempre, yung mga firefighter. Ayan, guys. Ayan, para tayo mga thirty meters sa taas. Ito yung Ferris wheel. Ito yung pinakamataas na ride na ever na nasakyan natin, guys. Kaya, ayan yung buong Met Metro Manila.
Ay! Ay! Ay!
<laughs>
Ay!
Kinakabahan na nga ako. Loko-loko na itong mga dalawa.
This is, that is really what you deserve. Ayan.
Ay!
Yabi!
<laughs> Uy!
Paluin ko kayong dalawa.
<laughs>
Yung sakay na yung bump car, wala masyadong tao sa bump car.
Saan?
Yung bump car, wala masyadong tao.
Walang masyadong tao? Uy, kalamig! Uy, kalamig! Ayan guys, napakalamig dito. Ayan yung aircon, napakalamig. Tumutulo pa dun sa baba. Tapos, ayan yung zipline tower. Tapos, ayan guys, yung super biking, napakataas na natin. Malapit. Alam mo ba guys, na malapit na ibakasyon namin. Malapit, malapit ko nang i-vlog yung Sprunki Plush ko. Kasi yung Sprunki Plush ko ay darating dun sa Muñoz, dun sa Margol.
Nyo, ang ganda ng bahay niya, oh.
Oh.
Ayun, oh.
Saan?
Ayun, oh.
Parang naririnig ko sa tabi mo yung boses mo.
Ayan, oh, ayun, oh, yung bahay niya, oh.
Oo nga, modern, no? Parang, parang chocolate, parang blueberry cake.
Walang tao. Walang tao yung bahay.
Ayan guys. Ayan guys, nandun na tayo sa taas. Ayan yung langit kulay orange, kagaya ni orange sa Sprunki. Pero yung kaklase ko, kapag sinabi ko, kapag sinabi niyang Sprunki, nagagalit siya. Kapag sinabi ko Sprunki, nagagalit siya. Tapos, ayun, guys, yung buong...
Uy!
Uy!
Ito.
Sinabi mo
Pumutok.
Ah!
Papa.
Ah! Ayan guys, ayun yung Chocolate Hills. Tapos, merong mga three minutes nandito na tayo sa taas. Parang na-stuck tayo guys. Para tayong na-stuck. Ayan guys, yung mga capsule. Tapos,
Aabangan ka na nag-ano ng ticket. <laughs>
<laughs> tapos, ayan si Mama, grabe nakakatawa.
Hinila mo ako.
Oh, three, two, one. Guys, tapakan ko yung, yung ano, yung, hindi na natakot.
Kuryente yan din.
<laughs> Pero kapag, pero, pero kapag padyak naman ni Papa, tsaka yung, tsaka naman itong mama na to magugulat.
Huwag yan, malalaglag yan.
Tapos yung cellphone malalaglag kapag ano dyan, yung, kapag nilagay ko dyan yung, yung cellphone, tsaka malalaglag to. Wala na. Rest in peace vlog.
Nyo, kaya mo maglakad yan, dyan?
Ha?
Pababa?
Ay, ayoko.
Ha?
Mamalag, ayo, ayoko ma-injury, injury.
<laughs>
O baka makunin ng mga mul, m, multo. Tapos, ayan guys, pababa na tayo. Ayan oh. Ayan. Ayan guys, itong Ferris wheel case na to, parang ano ka ng mga hat. Ito yung ano, ito yung yan, yang ano na yan, yang Ferris wheel case na yan, parang lugar kung saan pwede kang mag-race ng mga Hot Wheels. Kaso, napaka-rusty talaga. Ayan, pababa na tayo guys. Ayun oh. Prop, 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 prop. Tuk, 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 tuk. Ayan guys, mayroon dito. Mac doon, meron doon na uh, McDonald's. Ayun oh. Nakikita mo yung McDonald's. Tapos, meron ditong Casino Pilipino. Ayan guys, yung buong amusement park, kitang-kita dito oh. Tapos, may nakikita rin ako mga plush store. Ayun yung plush store oh. Ay, plush store.
Asan na yung ano, yung bulkan?
I D K.
Nasa pinakataas na ba tayo?
Oo.
Wala pa.
Paano, paano, paano kaya nabubuksan to sa ano, sa loob?
Ayan yung mga, ayan yung mga plush, yung mga plush store.
Ha?
Tapos, ayan guys, yung roller coaster, napaka-extreme.
Hindi na natin nakita yung liwanag.
Ayan oh.
Gabi, mag-ano ka, magganyan ka?
Kitang, kitang kita kaya yun dito yung
Hmm.
Zipline. Nang nakatayo.
buong pangunang bahagi ng Sky Ranch. Tapos, ayan yung may carousel.
Umaakyat pa lang ba tayo? Bumababa na tayo.
Pababa na.
Napakalamig.
Dapat hindi ako makita ni Kuya.
Tapos, ayun oh.
Hawakan mo si Kuya.
Tapos, doon, kitang-kita. Kitang-kita talaga yung mga ano doon, amusement park. Tapos, ayun yung intro ng ano, ng, ayan yung intro ng Sky Ranch.
Nasa yung sunog? Sunog ba yan kanina nakikita mo?
Tapos, yung puting yan ay parang, ay
O nagsiga lang?
Wala na eh.
parang baril ng tangking C K B forty-four.
Sige, kalayo dito, nakikita, nakikita mo yung apoy.
Tapos, ayan guys, pababa na tayo. Ayun oh.
Tapos, ipopost ko muna yung yung video pero hindi ka mainip. Ayun guys, ayun oh.
Nakita ako, sisingilin ako dito.
Pababa na tayo guys, ayun.
Galing ako dumating.
Ayun naman guys yung lugar.
Tingnan mo ako nakabantay.
Ayun naman guys yung buong Matang Batangas na komunidad na parang
Mahaba pa ba yung pila?
Ay, ayan na siya, oh.
na parang probinsya ng Biringan.
Hala kaya, B, totoo ba?
Eh, si, sino yung nagbubukas?
Uy! Ang i papa, ang ingay mo. Ayan guys, ayan yung
Hindi mo.
Ayan.
ayan yung Batangas ay parang ay parang probinsya ng Biringan.
Ayan, oh.
Tapos ayan, ayan guys yung train dock. Tapos ayan guys, pababa na kami kaya malapit na kami sa baba.
Hindi, nag-check, nag-ano pa rin siya.
Ayun, oh, nasa gilid na, oh.
It's not fair.
Ayun, oh, nasa gilid.
Hala, no, okay lang.
Tapos ay, ayan guys, nasa pinakababa na tayo.
Inaabangan yata niya ako eh.
Ayun oh, ayun oh.
Ayun.
Hala, tinuro ako.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Tinuro ka?
Shh, ka maingay. Uy, tinuro niya ako.
Ayun.
Oh my gosh.
Ayun, ayun, ayun. Tinuro ako. Sabi, ba't kayo sumakay? Ba't ka sumakay?
Ayan guys. Ayan yung kadak. Ayan na. Nasa pinakababa na tayo guys. Ayan guys, kabababa lang natin ng Ferris wheel. Pero, sasakay pa tayo ng maraming rides kasi maaga tayo dito nakarating. Tapos, ito lang yung... Oh. Vikings. Tapos, tapos yan guys.
Ninya, sakay na kayo ni Papa ng Super Vikings. Bago kayo kumain, baka magsuka kayo.
Guys, ayan lang. Yan lang yung content natin sa video na to, Ferris wheel.
Gusto niya. Gusto niya ba?
So guys, like and subscribe ka na para para sa mga bago nating video ngayon.